TikTok video ni Kris Bernal na nagpapakita ng emosyon na kinakapos sa budget sa pagpapagawa ng bahay. Kinagiliwan. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Aliw na aliw ang fans at followers ni Kris Bernal sa TikTok matapos na maglabas ang aktres ng isang video kung saan ipinapakita ang emosyon ng isang nagpapagawa ng bahay na nauubusan na ng budget. Sa isang video clip na ipinost ng aktres sa kanyang TikTok account, makikita ito na nakatayo sa harap ng kanyang ipinapagawang bahay. Sa nasabing video ay inilabas ni Kris ang nararamdaman ng isang nagpapagawa ng bahay na kinakapos na sa budget sa pamamagitan ng acting. Nakasaad sa video ang mga katagang P O V, ang mahal magpagawa ng bahay, kailangan ko na bumalik sa pag-aartista. Agad itong dinagsa na nakatutuwang komento dahil marami ang nakarelate sa nararamdaman nito. Ilan sa mga netizen ang nagsabi na na-experience din nila ang na-experience ng aktres. Kung matatandaan, ipinatayo ni Kris at ng kanyang businessman na mister na si Perry Choi ang kanilang bahay noong twenty twenty, isang taon bago sila nagpakasal noong twenty twenty-one. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.